Pormal na nagbalik loob sa pamahalaan ang pitong magsasaka na kinilalang mga dating rebelde sa Barangay Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija nito lamang ikalabindalawa ng Setyembre taong kasalukuyan. Ang nasabing pagbabalik loob ay pinangunahan ng First Provincial Mobile Force Company ng Nueva Ecija Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Wilfredo L. Velayo Junior katuwang ang iba't ibang unit ng pulisya sa nasabing probinsya. Ang pitong individual na nagbalik loob ay pawang mga residente ng nasabing lugar. Sila ay naging kasapi ng Alyansa ng Mamamayang Nagkakaisa o Almana, isang grupo na kaanib ng Alyansang Magbubukid ng Gitnang Luzon mula noong taong twenty fifteen. Ayon sa kanilang salaysay, sila ay narekrut ng mga kilalang leader ng kilusan na sina Arnie Gallardo at Tom Guevara. Sa kanilang pagbabalik loob, ipinahayag ng mga magsasaka ang kanilang taus-pusong pagsuporta sa pamahalaan at pagnanais na iwan ang kanilang mga dating kasamahan na may kaugnayan sa mga grupo ng makakaliwang kilusan. Ang hakbang na ito ay kinilala bilang isang malaking tagumpay sa patuloy na kampanya ng pamahalaan laban sa insurhensya at pagsulong ng kapayapaan sa rehiyon. Ang matagumpay na operasyong ito ay bahagi ng malawakang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang palawakin ang kaalaman at maisakatuparan ang mga programang nakatuon sa rehabilitasyon at reintegrasyon ng mga dating kasapi ng makakaliwang grupo na naglalayong maibalik sila ng maayos sa lipunan. Patuloy ang P N P sa paghihikayat sa iba pang mga kasapi ng makakaliwang kilusan na magbalik loob at makipagtulungan sa pamahalaan tungo sa mas tahimik at maunlad na pamayanan.
Mula dito sa Gitnang Luzon, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Jilly Advincula Peña, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.